Yo, welcome back! Dito na naman tayo, magtatattoo na naman tayo. Alam ko na miss nyo to kasi pag nag-a-upload ako ng hindi babae, hindi nyo pinapanood. So ngayon, magtatattoo ako babae na naman. Ito, papakilala ko lang sa inyo, si Miss Bid. Tara, pasok! Ayan guys, si Miss Bid nga pala kung di nyo natatanong. Twerker yan. Dancer, ledge dancer, di ba?
Yes.
Tama ba? Oh, from Laguna. So yun na nga guys, alam nyo na to. Sa mga laging nanonood, alam nyo na to. Siyempre, tatanungin muna natin siya. Miss Bid, tatanong ko lang, di ba twerker ka?
Yes.
Gaano katagal ka na ba nagtatwerk?
7 years, may get.
7 years na, tagal na rin pala, no? Sa pagtutwerk mo ba, saan ka ba madalas?
Kahit saan eh. Kung saan nyo ako imbitahin. <laughs> Hindi, kahit saan po. Pero kadalasan like Las Piñas, Laguna, and mga out of town.
Ano yun, mga bar?
Depende. Meron ding mga, ano, birthday, pool party, mga ganon.
Ah, so pwede ka nilang i-invite tapos Oh.
Oo, kahit saan. Court, motel, hotel, charis.
Ayun, pwede pala lahat, oh. All in pala si Miss Bid, all in.
All in.
So ilalagay ko na dito din yung contact niya para dun sa mga gustong mag-invite sa kanya. Sakali gusto niyo siyang mag-twerk dun sa mga events ninyo. Miss Bid, pwede ba tayo mag-fast talk saglit?
Sige, game.
So tatanungin lang kita ng mabilis na mga questions.
Sige, go.
G?
G!
Ah, sige. Mahaba o maikli?
Maikli.
Mataba o payat?
Payat.
Bukas ang ilaw o patay ang ilaw?
Patay ang ilaw, syempre.
Basa o tuyo?
Basa.
Top o bottom?
Top. Gusto ko kasi yung ako yung gumigiling.
Ayun, tumutwerk ka ba sa ibabaw?
Yes! Syempre. Masarap kaya.
So yun yung nagiging practice mo pag nagtutwerk ka, kaya ka gumagaling mag-twerk.
Oo.
So ito, last question natin. Kumakain ka ba o gusto mo ikaw yung kinakain?
Ako yung kumakain. Kasi gusto ko, ako lang lahat gagalaw.
Mukbang ba yan?
<laughs> Malapit na.
<laughs> So yun na guys, natanong na natin siya. So tatatuan na kita, ready ka na ba?
Ready, ready!
Guys nga pala, dito ko siya tatatuan sa sternum ng snake na may leaves. So, G ka na.
G!
Contentin na kita.
Go. Bet ko yarn.
G. Miss Bid, ready ka na?
Ready na.
Dikit ko na to ah. Diyan.
Yes! Sige, go.
O sige pala, ubad ka na.
Pwede ba ikaw na maghubad?
Ay, ako na maghubad. O sige, paano ba to?
Tanggalin mo lang like bra.
Gagaling ko lang, ba?
Yes.
Ang dami pala nito eh.
<laughs> Para mahirapan ka muna bago papunta sa masarap.
Baka makita, no?
Yes.
Ayan, okay na. Para mapatuyo na natin yung stencil. And then, pahubad na lang.
Gusto mo? Baring ka na.
Oh, wait lang, wait lang ah. Ops guys, bawal kayo. Ako lang makakita ito. Mamaya na lang kayo.
Walang ya kayo, nanonood kayo pag ganito ah.
Ay, putang ina, ayan yung part na masakit. Ngayon lang ako nagpatato ng walang alak sa katawan eh.
Seryoso.
Oo. Tagal ko nagpapatato ng matatawa sa ganito yung ano niya, katrabaho niya. Yung tauhan niya doon. Sabi ko, "Huwag naman." Hindi, maano naman yung pain tolerance ko. Grabe din sakripisyo ko dito eh.
Ilang oras din ba?
Saglit lang naman.
Ay, isa-isa.
Yung,
Oo, yun tapos next na isa. Oo.
busy din kasi akong tao eh.
Isa-isa lang. Ilang
So yun guys, tapos na natin tatuan si Bid. Ayan, tatanungin ko lang kung nag-enjoy ka ba sa tusok ko.
Yes, sobrang enjoy na enjoy ako.
Anong pakiramdam ng pagtusok ni Caloy?
Masakit na masarap, te.
Saan nasaktan banda? Sa baba o sa taas?
Sa baba.
Sa baba? Masakit yung tusok ko sa baba.
Yes. Sobrang sakit.
Yung sa taas, okay lang, masarap.
Nakakakiliti. <laughs>
Ayun, dahil twerker ka, di ba? Pwede ba mag-request?
Ano yun?
Para din sa kanila.
Sige, ano po yun?
Pwede bang pasample naman ng twerk mo dyan?
Ah, may TF po ito.
Ay, hindi pala. <laughs> Hindi nga, pwede ba?
<laughs> Joke lang. Pwede.
Yun guys, oh, pasample natin ang twerk in 3, 2, 1.